Daya mo naman, Dico. Sabi mo kahit anong mangyari, hindi mo kami iiwan. Pero ngayon, wala na tuloy akong hero. Pero di bale, alam ko naman happy ka na ngayon. Kasama si Kuya Rowden. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala kay Mama. Sisiguraduhin kong magiging okay ako. Naalagaan ko yung sarili ko. Para hindi na mahirapan si Mama. Bye, Dico. Bye, miss kita, idol ko.
Ito.
Lorelei,
Hindi tama ito, Manang. Bakit ganito? Ang sabi nila, dapat ang anak ng naglilibing sa kanyang magulang. Pero bakit ako? Pangalawa ko na to. Mababait naman ang mga anak ko. Pero bakit parang pinarusahan kami ng ganito?
tatagan mo ang loob mo. Tatagan mo ang loob mo, Rod.
Ewan ko, Manang, hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung kakayanin ko pa ngayon. Wala na si Hasset.
Nandito pa si Hisham. Kailangan ka niya. Kailangan ka pa ng bunso mo, ha?
Ma, kumain ka na muna.
Ayokong kumain. Wala akong gana.
Pero ma, ilang araw ka ng ganyan.
Pabayaan mo na muna ako, Hisham. Gusto ko mapag-isa.
Hindi, ma eh. Tama na. Tanggapin mo na na wala na sina kuya.
Yun na nga eh! Wala na mga kapatid mo. Kung pwede nga lang magpakamatay na ako. Para makasama ako ng anak ko.
Sige, gawin nyo! Magpakamatay kayo kung yan yung gusto nyo! Akala niyo ba pag ginawa niyo yan, makakasama niyo sila, kuya? Hindi! Dahil sa impyerno ang punta niyo! Oo, alam ko naman eh. Alam ko na masakit nung mawala sila, kuya. Pero ma, hindi lang kayo nasaktan. Ako din nahihirapan din. At alam niyo kung ano yung pinakamasakit? Yung makita ko kayong ganyan. Ma, please. Ma, kailangan ko kayo eh. Hindi ko kaya itong mag-isa. Ma, natatakot ako. Baka isang araw, magising na lang ako na may cancer katulad din na kuya.
Pasensya ka na. Pasensya ka na, anak.
Magpakailanman, hindi magbabago.
Anak, miss na miss na kita. Miss ko na kayo ng kuya mo. Halos araw-araw na lang. Hinahanap-hanap ko kayo. Tulungan niyo ako makayanan to. At ngayon nasa langit na kayo. Baka pwede niyong ibulong kay God. Napagalingin na si Hisham. Huwag niyo na sanang hayaan na lumala pa ang sakit nito. Mga anak, hindi ko nakakayanan kung pati si Hisham ay mawala pa sa piling ko. Please, pakibulong niyo kay God yun, ha?
Alam niyo mga anak, kahapon habang kumakain ako, nakikita ko pa rin ang mga pwesto niyo dun sa mesa. Naaalala ko pa nung magkakasabay tayong kumain.
Para maibsan ang lungkot na nadarama ni Lorelei tuwing naaalala niya ang kanyang dalawang halos magkasunod na yumaong mga anak, nagdesisyon si Lorelei at si Hisham na lumipat ng bahay kasama ang asawa at anak ni Rowden.
Mga anak, mahal na mahal ko kayo talaga. Zakia, Apo, alam mo ba kung bakit tayo nandito? Kasi ito na ang bagong bahay natin. Halika nga dito.
Ayan naman eh!
Ma? Nakuha ko na yung results ng MRI tsaka blood test ko. Okay naman daw yung mga lab test ko. Basta sabi ng doktor, tuloy-tuloy lang yung meds, tapos yung bilin niya.
Salamat naman sa Diyos. At least makakampante na ako ngayon, knowing na okay ang lagay mo.
<clears throat> Sabi ko naman sa'yo, May. Hindi ko papabayaan yung sarili ko. Alam ko yung hirap na pinagdaanan mo nung nagkasakit yung mga kapatid ko.
Basta ipangako mo, anak, ha, na matagal pa tayo magsasama.
Ma, oo naman. Naalala mo ba yung dream namin magkakapatid? Yung magkaroon ng bahay tapos sama-sama tayong lahat, masaya lang. Ma, kahit wala na si Kuya Rowden tsaka si Dico, tutuloy ko pa rin yung dream na yun. Balang araw, magkakaroon din tayo ng bahay natin. Yung sarili sa atin na. Tapos ikaw, ako, si Ate Lizelle tsaka si Sakia. Doon tayong lahat. Masaya lang tayo.
Salamat. Kahit wala na ang kuya mo at si Hasset, magiging masaya pa rin ang Pasko natin.
Ma, hindi lang itong Paskong ito. Sa marami pang Paskong darating.
Magpakailanman, hindi magbabago.
Hisham, ikaw din ay nakitaan na ba ng
Liver cirrhosis.
liver cirrhosis? So paano? What are you undergoing treatment now?
The thing is, wala kasing cure pa for liver cirrhosis.
Okay.
So, yung ginagawa ko po is healthy living na lang talaga. So, very cautious ako sa kinakain ko, sa pahinga ko, tapos yung ano, iwas na lang talaga sa ano, sa mga bawal na pagkain.
Oo. Aha. So Lorelei, paano ba yun? Paano ba yun?
Ang hirap.
Before you go to sleep, paano ba yun? Ako, napakahirap.
Walang araw, walang araw, walang gabi yun na hindi ako umiiyak.
Oo nga.
Hanggang ngayon, iniiyakan ko pa rin sila. Alam, eh, mapakahirap.
Napakahirap. Pero teka muna, meron ka ng bulilit eh. May bulilit ka na na inaalagaan.
Ito, isa din ito sa nakapagbigay sa amin ng ano.
Oo, kung wala siguro yan, ibang-iba siguro.
Oo, siyempre. Oo na. Hi, baby! Come in! Hi! Ang bait-bait naman. Pretty, pretty girl.
Say hello.
Ha? Hello, hello. What's your name?
My name is Yakia Rogen L. Pangkuga.
Zakia is your name. Tingnan mo naman.
Ito na lang ang ano namin eh.
Ito ang anak ni Rowden.
Ayun na akong kuya.
One and only.
One and only.
At nasa sayo lumaki itong batang ito. Ay, nako. Thank you very, very much sa inyo.
At I will pray for you, Hisham.
Thank you din. Yes, thank you, thank you, prayer
Maraming salamat po.
And I will pray for you also, Lorelei.
talaga. Thank you, Ma'am.
Talaga.
Thank you, Ma'am.
Thank you very much. Napakasakit mawala ng isang mahal sa buhay. Pero wala na sigurong masasakit pa para sa isang ina ang ilibing ang sariling anak. Hindi lang isa, kundi dalawa, sa loob lamang ng mahigit isang taon. Madaling sabihin na tanggapin na lang, o ganyan talaga ang buhay, o di kaya'y nasa mas mapayapa na silang lugar sa langit. Pero napakahirap mag-move on kung ikaw o ang pamilya mo ang dumanas o dumaranas ng ganitong kalupit na kapalaran. Kaya naman lubos-lubos ang aking paghanga kay Mami Lorelei Go at sa kanyang bunsong anak na si Hisham dahil inilarawan nila sa ating lahat na anumang problema, pagsubok o sakuna ang dumating sa ating buhay, hindi tayo maaaring sumuko. Dahil habang patuloy tayong nabubuhay, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa at pananampalataya. Ngayon, bukas, at magpakailanman.
Tumatawag sa'yo, sana ay buksan ang iyong puso.